Uy, mukhang haggard! Madalas nating naririnig yan sa mga taong may eyebags. At kahit hindi naman ito direktang nakakalabo ng ating paningin, ramdam pa rin ang epekto nito sa ating itsura. Ako si Doki at sa videong ito, bibigyan natin ng linaw ang lahat ng tungkol sa eyebags. Ano ba talaga ito? Bakit ito namumuo? At ano ang mga paraan para matanggal ito? Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutan i-like ang videong ito at mag-subscribe sa aming channel. Okidoki? Ano nga ba ang eyebags? Ang eyebags ay hindi medical term, pero ginagamit ito para ilarawan ang iba't ibang pagbabago sa ilalim ng mata, tulad ng lumuluwag na balat, naiipong taba, pangingitim at natural na shadowing na nagmumukhang pagod o laging puyat. Pero meron tayong medical term, ang tawag natin ay dermatochalasis. Ito ay isang kondisyon kung saan may sobrang balat at taba sa ating mga eyelids. Bakit nagkakaroon ng eyebags? Ang pagkatanda talaga ang pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng eyebags. Habang tumatanda, nawawalan tayo ng elasticity ng balat. Pag nawala yung elasticity ng ating balat, ito ay lumalaylay. Dagdag pa rito, kapag tayo'y stress, naglalabas ang katawan ng hormone na cortisol na maaaring magdulot ng fluid retention o inflammation, lalo na sa mga maselang balat sa ilalim ng ating mata. May mga triggers din gaya ng allergies, paninigarilyo, at syempre genetics. Oo, namamana rin ito. Sino ang madalas magkaroon ng eyebags? Lahat ay pwedeng magkaroon, pero mas napapansin ito sa mga middle-aged to senior adults, lalo na sa mga babae. Mas mataas din ang chance kung kulang sa tulog, may allergies o sinus problems, naninigarilyo o may family history ng may eyebags. Totoo ba ang pipino ay nakakaalis ng eyebags? Hindi ito totoo kasi yung pipino ay wala namang nire-release na substance na nagtutunaw ng mismong eyebags. Kaya siguro sinasabi na nakakaalis ng eyebags ang pipino dahil ang ginagawa nila, pinapalamig nila ang pipino. At pag nilalagay nila ang pipino na malamig sa may mata, nagiging itong parang cold compress. At ang cold compress ay ang nagko-cause ng vasoconstriction at ito ang nakakatulong sa puffiness ng ating eyebags. May iba pang natural na paraan para maibsan ang ating eyebags. Nakakatulong rin ang pag-iwas sa maalat na pagkain dahil kapag marami tayong salt sa katawan, mas marami rin tayong fluid retention. Because where sodium goes, water follows. Ang iba pa ay pagtulog ng sapat around seven to eight hours, pag-iwas sa sigarilyo at pag-manage ng allergies gamit ang antihistamine. Epektibo ba ang mga skincare para sa eyebags? Hindi inaalis ng creams ang mismong eyebags. Pinapaganda lang nito ang visual appearance ng ating eyebags.
Ang usually content ng mga ito ay caffeine, vitamin C, peptides at hyaluronic acid. Meron ding retinol pero ingat lang dahil ayon sa studies, ang retinol ay nagko-cause ng dry eyes. May mga non-surgical options din gaya ng laser resurfacing gamit ang fractional C O two. Maganda ito para sa mild cases pero hindi ito recommended kung very dark ang skin mo o sobrang taba na ng eyebags. May filler din na pwedeng pampatambok sa hollow areas pero pansamantala lang ang effect nito. Ang surgical options para sa eyebags ay tinatawag na blepharoplasty. Isa itong operasyon kung saan tinatanggal o nire-reposition ang sobrang balat at taba sa ilalim ng mata. Siguraduhin board-certified plastic surgeon o oculoplastic surgeon ang gagawa ng procedure. Iwasan ang spa o beauty clinics na walang lisensyadong doktor dahil delikado ito. Babalik ba ang eyebags? Oo, posible pa rin na bumalik ang eyebags. Pero ang pinakamaganda ay iwasan natin magkaroon ng eyebags. So paano ba maiiwasan ang eyebags? Matulog ng sapat, around eight hours, uminom ng tubig, pero iwasan ang sobrang fluid bago matulog, bawasan ang maalat na pagkain, tumigil sa paninigarilyo, mag-sunscreen lalo na sa ilalim ng mata para maiwasan ang aging. Iwasan ang sobrang pagkusot ng mata at tanggalin ng maayos ang makeup. Huwag mabahala sa eyebags dahil ito ay pwedeng solusyonan. Ito rin ay pwedeng maiwasan.